Hi guys! Andito tayo sa birthday ni Bibi Ray. Sayaw-sayaw muna tayo. Love you, Sabado. Hi guys, mga kakain na tayo. Kasama ko si Tito Alan at si Tita Roxanne. Bago mag-start, laro muna kami. Kasama ko din pala si Lola Nin, Lolo Marvin.
Yes.
Ito na, maglalaro na kami.
Nasaan yung green ni Renren? Nasaan yung green? Sige, Renren, light blue. It could be a purple. Purple, good job tayo for you, Sean.
Ito yung premyo natin. Wow, kain na na. <laughs> Pagkatapos kumain, mag-ice cream tayo. Lalabas na si Jollibee, tignan nyo.
Jollibee, welcome here. Of course.
Sayawan na! Sige, sige, Jollibee, kibo mo pa. Susunod naman, kakantahan natin si Bibi Ray. Na! Happy birthday to you! Siyempre, magwi-wish na din si Auntie Rosel.
Hi, baby ko! I love you! Ang wish ko sa baby ko, sana lumaki siya mabait, masipag, mapagmahal, at sana di na suplado paglaki. <laughs> Kasi ang suplado, suplado, ang suplado na niya ngayon eh. Dati nung 1 year old to, sobrang bait nito. Pwede itong manakaw. <laughs> Ngayon, ano, di na siya mahawakan kahit sino. Ngayon sana, ano, nandito lang lagi si Mami sa tabi mo kahit <laughs> okay na po yun, ayoko na.
Hindi naman papahuli si Uncle G.
Kaya baby ko, okay lang kung lumalaki siya ng malusog tsaka matalino, okay sa akin.
Yehey, palakpakan!
Sila Mommy and Dad, of course, all of the goodness. Gusto ni Best Friend Jollibee na palagi lamang pong healthy and in fitness lamang po ang ating birthday boy. For our last wish, Best Friend Jollibee, sana po si Tirsa ay lumaki eh. Jolly, Jolly,
Yun lang guys, bye-bye. Please like, follow, and share.